Nandun ako sa pintuan nakaupo eh. Oh, Utol Bailon, tsaka si ano, Toronel.
Oh, malaki, maliit ang kunin mo.
O, tol, pili ka na dyan, no? Gaganda niya, no?
Magkano yan?
Grabe.
Magkano ba yan? Mahal yan.
Gaganda, no?
Mahal yan, mahal.
Diyan mo sipin niya, Gimat. Mura lang yan sa'yo kasi kapatid, kapatid naman eh. Magkakapatid.
Pili ka sa dalawa nito.
Oh.
Dito ka lang mamili sa dalawa.
Yan maganda.
Kasi may mga ano to eh. Diyan ka lang mamili sa dalawa.
Ganda nito, oh. Sa'yo pala galing to, tol? Hindi. Ay, ba pala, no?
Mga kuwan yan. Bohol galing yan.
Ah.
Bohol, Bohol?
Bohol.
Sa Bohol nga.
Yung kinuwari.
Ha?
Yun daw yung kinuha.
Hindi, sabi marami pa yan doon na natabunan.
Oo, kalahati sako pa doon na sa kanya eh.
Ah, siya. Grabe naman, ano, ang dami pala niyan doon, ano.
Ay, ang dami yan. Nasa parang bundok na sinira yan yung binatag.
O yan, mamili ka lang sa dalawa niya.
Ibig sabihin, bukod doon sa nakuha, marami pa natabunan yan doon.
Hindi nga, ikaw ang pinagpipili ko para makuha mo eh.
Marami pa yun. Nasa ilalim pa nun.
Dami, ang gaganda, no?
Mga natabunan yan.
Tol, yung
Diyan ka lang mamili, oh. Sa dalawa lang kung anong gusto mo dyan.
Ayan, dami ng kwan.
Wala nang
sekreto mo na sa akin.
dalawa lang maganda dyan.
Sekreto mo lang.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Sekreto lang. Pero gaganda, oh.
Diyan ka lang mamili sa dalawa.
Ah, kuhol, kuhol, kuhol.
Eh, ikaw, kung gusto mo patalian, kung gusto mo, ibulsa mo lang.
Yun.
Ang problema dyan.
Ang maganda niyan, tol, alam mo kung ano, palagyan mo ng net, tapos kwintas mo. Kaysa mga kung ano na kinikwintas mo, yan na. Diyan ka na. Oo.
Lahat talaga.
Oo. 10 kung laban sa isa. Oo. Labanan dyan, tol. 10 laban sa isa. Diyan ka na, siyempre. Palagyan mo ng net para kwintas mo na lagi. Oo. Yan na lang yung kwintas mo. Sapat-sapat na yun.
Hindi.
Yun, oh. Siyempre, dito.
Ayan.
Ayan. Ayun, oh. Sabihin ni Otol. Tol, salamat, ha. Shout out kay Otol. Ayan. Diyan pa, oh.
Oh, huwag na buwa.
Oh. Oh. Bigyan ni Otol, oh. Shout out.
Bawal yan.
Yung kidlat nga, pinaghatian ng tatlong magkapatid, mubra pa rin sabong eh.
Ayun, kidlat.
Oh.
Namatay yung tatay.
Oh, di nadali.
Eh, siyempre, lagi sila panalo sa sabong.
Oh.
Namatay yung tatay.
Bakit?
Siyempre, ay,
Bakit namatay? Pinatay.
sa katandaan na.
Ah.
Tapos yung magkapatid, hindi payag na yung panganay lang hawak. Ati tayo dyan. Yung bunso, di pumayag.
Oh.
Oo, umubra pa rin.
Anong ginawa? Biniyak.
Oo, yung grinder.
Hiniwa para ano, wala nang sama ng loob.
Tapos,
Nakita ko ng pagong.
Oh.
maganda yung pag-uukol.
Pati nga.
Kaya sabihin na huwag bawasan, kalukuhan yan.
Oh, bro. Pagong nga, ano?
Pagong na ano,
Pagong, oh.
Itong
Lagyan mo na lang style. Oo nga, pagong nga. Galing, ano?
Sugarol ka? Hindi ka pwede niya.
hindi ka kakon.
Ano bang panlagay sa bote?
Hindi ka pwede niya. Pag sugarol ka.
Langis. Kasi dinadala sa akin, walang langis ang bote ko.
pwede nga sabong yan.
Ano yung pinag-iba to?
Oh,
Hindi, ano ko, libon.
Hindi ito?
imposible yan.
Ha?
Ay, di. Kahit na ay,
Imposible yan.
Ay,
pwede. Ito, pinag-iba.
Pag ako ang gagawa niyan, kamalasan ng ano mo,
Pati niya, meron ka na naman bago?
Naramak ng isa ng sa akin.
abutin mo niyan.
Sama dito.
hindi nga pwede nga sabong.
Sama dito.
Pagong?
Ay, naku tol, ang dami mong gamit pero hindi ka pa nabiblissingan.
Maniwala ako sa'yo.
Dapat mablissingan ka para hindi ka malula sa mga orasyon.
Maniwala ako sa'yo.
Nahilo ako.
Pito?
Ha? Oo.
Pag ako'y gumawa sa'yo to,
Mapagawa ko sa kanya orasyon kay tatay, pangkalahatan na orasyon.
kailanman, kamalasan ang abutin mo nito.
Di ba
Hindi mo tayo magkalaban, ba't mo ko?
Kahit anong, hindi.
may pangkalahatan na orasyon siya?
Para malaman mo kung ako ang gagawa nito o kapitbahay mo. Kung talagang mayaman yung kapitbahay mo ay inano ka,
Yun maganda.
doon sa dinadaanan niya, halimbawa siminto, iganon mo doon sa ilalim. Kailanman, hindi na siya magiging mayaman.
Maghihirap siya.
Babagsak siya.
Sayang naman yan.
Eh, di ba na, nakabawi ka naman sa kanya. Oo. Kaya alam ko kung paano mo ko maging yung mayaman ay gawin kong maghirap.
Hihirap.
Iano mo lang sa dinadaanan niya. Doon sa simento o lupa yan, iano mo lang to doon sa nadadaanan.
Baon. Baon mo lang.
Oo, dandaanan niya lang to. Magiging maghirap-hirap pati yung buong pamilya niya.
Bira lang yan, sir. Tatlong piraso lang yan, sir.
Yan ang ano yan. Kaya
Pagong ano?
sinasabi ko sa iyo, pag ako'y gumawa ng katakuan, kung hindi naman,
Huwag kawawa man tao.
Pero ang ganda ah.
walang ganyan, yung buhay na ganyan din, na maliliit o kan, ipahitihaya mo, ibaon mo rin doon sa dinadaanan.
Maganda sa sundalo to eh. Sundalo.
Kung minsan may kamalasan din kasi. Kaya yan, hindi ka basta-basta umawak niyan.
Nakatakot pala yun.
Kaya kung yung buhay naman na wala kang ganyan, na yun, inano ka yung mga kapitbahay mo, yung buhay, ibaon mo doon yung kwan na kwan, nakatihaya, huwag nakagano, nakatihaya.
Dapat yes.
Ayun, okay. Sa harap ng pinto.
Yung pagong
O
O yung
mismo.
sa mga dinadaanan niya, kung
dadaan,
Pagong mismo.
dinadaanan niya, oo, ipatihaya mo.
Sayang yung pagong ko dati, hindi pwede yun. Then, puti eh.
Tignan mo kung saan pupunta niya.
Puti, yung pagong ko.
Kaya pala yung kita mo yung pinapahida na pag gumamit hindi na maalis.
Nakita ka na Hindi ko nakita.
Saan?
Why? Ganun lang kaliit, oh.
Kung wala kang kwan, talagang iyukay mo, tagalan mo na siya ng bato ng ganon para hindi na siya makabaliktad.
Hindi masyadong lumalaki yun.
Doon sa dinadaanan niya. Tignan mo kung paano maghirap ang kati na kwan.
Hindi pala makabangon yun.
Hindi na makabangon kasi hindi na nga rin babangon eh.
Basta yung nakatayang ganyan, hindi makakabangon yun.
<laughs> Kaya nga hindi na rin siya makabangon, babagsak din yun eh.
Maliban na lang ako. Ayaw ko rin.
Saan galing yan, tol?
Ano, sa Mindanao yan.
Mindanao daw.
Saan sa Mindanao?
Sa Arang Akda Magsada.
Katakot.
Kasama dito yan, previous.
Vlogger. Ah, ito yung sinasabi mo.
Kaya huwag mong ipilit.
Hindi ka pala sa...
Anong tawag nila rito?
Ano yan, yung ano yan, yung
Kaya hindi ka basta-basta gumawa ng ganyan.
21 pares?
ang dami yun naman yun. Original daw yan, sabi sa akin. Nakatakot doon, sabi sa akin, huwag mo bibigay ang dasal. Mapaparusahan daw ako, sabi.
Oo, bibigay.
Oo.
Para sa iyan eh.
Saan daw galing?
Sa Mindanao.
Ha?
Mindanao.
Mindanao, Arang Akda Magsada.
Ano ko to sa...
Ang dasal daw, huwag ko daw ipapamahagi.
Ano ko, Aramak Damaksadam.
Kasi ako daw mapaparusahan, sabi.
Ha?
Yun yung profile niya.
Mapaparusahan daw ako, makasakit ako. Natakot ako sa akin ganun, sabi.
Kanino daw sa Mindanao?
Arang Akda Saddam siya gumawa niyan.
Ito naman.
Vlogger.
Kaya mo hindi.
Hindi. Ano siya, buong mundo siya nag-ano eh.
Oh, grabe naman.
Karating kasi Luis pa yung mga ano.
Para sa bantugan.
Mas magaling pa yun. Sana, sabi.
Tingnan tol, patingin buti. Naku, kanong kasayan.
Parang ano ng Diyos Ama.
Ano lang yun? Hindi basta-basta umawag.
Parang ganito yung files nung ano, pinaayos sa aking bao.
Sabi, ang 99 daw yan eh. Saan daw?
Parang ganito yung ano,
Laging natutulog yan, tamad yan.
yung files nung bao na pinaayos sa akin.
Eh, subukan mo gano'n tol. Kung di siya mabasag.
Basag yan.
Basag.
Wag, baka ma-issue na naman tayo. Sa basag-basag na yan. <laughs>
Pwedeng magalit sa akin. Ang sabi nila, huwag titistingin.
May ma-issue na naman tayo niyan.
Kung wala kang
Ay, yari na naman ako nito.
pag wala ka daw tiwala, kung
Ako na naman magbubunto.
Huwag mong pakialaman, gawa nila yan.
titistingin mo ang gamit. Kusa daw na ano yan, kusa daw yan gagana pag ano eh.
Sila yung nag-file yan eh.
Patingin na isa tol.
Kusa daw yan.
Hindi natin pwede pakialam mo.
Kusa daw yung gagana kung emergency.
Ay! Eh, sa Alpha Omega ka sa tutol eh.
Alpha Omega.
Kasana ng ano yan?
Alpha Omega tutol. Kasa ng Alpha Omega.
Omega yan.
Sa alpha-alpha.
Hindi tayo kumukuha sa Alpha Omega.
Alpha-alpha yan.
Haring bakal, haring bakal lang.
Alpha Omega ka saya.
O yan, magdala pa, bigay lang sa akin.
Kasi,
Alpha omega nga to. Ilan-ilan ito? Ilang pulong? Binilang mo.
Ilang piraso yan? Yung sinturon mo?
Labing 15.
ayun.
Ha?
Ha? 13? Bilangin mo.
15.
Dapat bilangin mo, ikaw may-ari kagad. Pagka tanggap mo.
1, 2, 3. Siguro mga ganun niya.
13, 12, 12, 12.
Lampas na kasi.
Hindi, butal yan, sigurado.
12 tol, 12.
Hindi yan po pwedeng hindi butal. Butal yan.
O, tayo.
Hmm?
Meron din ako ganyan.
Matibay pagkagawa to eh. Oh.
May nito ito, may nito. May nito.
Dalawa yan, preserva ako yan. Panggiro na yan. Naghanda na ako.
Talaga naghahanda ka na, ha?
Naghahanda sa
Grabe. Talaga naghahanda na.
Ikaw, hindi ka kuha sa akin. Mindanao ka palagi.
Sa Mindanao lagi to eh.
Bigyan niya kita ngayon 500 eh.
Wala ka naman.
Ayaw niya pa sa 1.5, bigay ko 500.
Ayaw niya pa?
Oo.
Laging ano to eh, sa Mindanao eh.
Wala.
Gusto niya sa ano eh.
Bawal sa negosyo to.
Inahaluan ko naman yung, anong pang, ano eh, pangpaswerte.
Pang negosyo.
Haluan ko siyempre yan. Alangan mo pag dala-dala ko naman.
Masakit ito. Dapat yung doble.
Pinalutan to.
O, ganyan, ganyan dapat. Sakit.
Sa'yo rin yan, tol? Ay, grabe. Di ka na maunsan yan. Malupit. Puro sintron.
Nakakatakot pala dumikit ito.
Wala ito, wala yes. Baka sabi mo, may wala
Mahawaan tayo.
Ha?
Walang langis. Sabi pa,
Matulan lang kasi inano doon ng mga libon sa Mindanao. Wal di usong one eye doon, puro libon doon. Oh. Oh, pag sabi Mindanao, puro libon ang ano ron. Hindi pwede yung walang one eye ron.
Pero believe na ako sa kanila kung makahanap sila ng isang mata lang talaga. Walang bunganga.
Maano siya, ano, top contender siya.
Believe na talaga ako pag nakakita ka ng
Wala siya ibang parang
Isang mata na.
bao.
malaking bumanta. Ang dami ng tao ano.
Walang bunganga.
Isang mata, isang bibig lang nakita ko ba na meron ako.
Isang mata.
Nakita mo na yung itsura niya. Itsura niya, nakita mo.
Mahirap yung isang mata.
Tumatawag ko sa kanya.
Mga libunan.
Ah, tumatawag ka.
Natakot lang ko sabi niya, huwag daw ipapamahagi ang dasal kasi kung kami sama-sama, ako ang mawapar sa.
Ganyan lang. Ganyan lang talaga. Gusto mo magkaroon ng gamit.
Ay, bakit ko pumagi?
Sabi sa'yo.
Wala mang nangingi sa'yo.
Hindi nga, kung ipapamahagi,
Pero kung kadikit mo, maawa ka man.
Oh, gusto mo ikaw lang maligtas.
Oo.
Oh. Eh kung paano yung ano, oh, paano yung kamag-anak mo?
Pag nagkagira sa China, tayong dalawa magkano.
Oh. Oh.
Talikod ko lagi ito. Kanya.
ako rin mapamahagi ko.
Oh, siyempre sa likod ka niya. Oh.
Ginamit sa kasamaan.
Para dili ka maunsa.
Tama nga tayong dalawa pag nagkagira.
Ano ito? Kweltas na.
May magkautol tayo eh.
Oo nga, wala pa rin siyang tawag.
Oh.
Alangan dito, bulagi sa'yo.
Oh. <laughs>
Mga nakalimutan na.
Nako.
Tumawag kanina.
Siyempre, manghatag po ka.
Oo. Oh, ay, buwan naman sa lang maligtas, pambira.
Ha? Ako?
Oo.
Bakit wala kang bilib sa akin?
Oo.
Wala akong sinasabi.
Ang pinakatapis, tol, ang pinakatapis, yung gumawa ka ng sarili mo.
Magkano limos mo niyan? Magkano limos mo sa bakos?
Sariling kapangyarihan mo yung
7.
Yun mo kay 1.7, kay Pining Agimat, oh, siguro 500 lang sa kanya to, lo.
500 lang sa akin. 500 lang. 500 lang oh, offer pa sa'yo oh.
Oh.
Pwede pa sa negosyo.
1.7. Grabe. Palagyan mo tol ng net para kwentas mo.
Oo.
Marilin mo agad tayo.
Malaman.
Wag. Tama yan.
Dito lang ah.
Baril-baril.
Totoo naman talaga gamit natin dito. Wala pa nabasag eh.
Umiikot ang
Gano'ng sama yan, baril-baril.
Naghanap ako bibili sa'yo eh. Sabi ako, kaya meron tumidak
Magabaan ta niyan.
maganda yung kay Kumander Pantugag, yung pamigil.
Dito kayo sa libon ngayon.
Yung kanya.
Kasi meron ako nakatago niyan.
Isang bulang lang niya eh.
Ibigay ko na pinakamababa lang.
Hindi talaga pinuputukan. Pamigil na ako.
Kasi, meron naman.
Kuha ka ng 10, matay ko dito.
Meron naman yan, pamilya.
Oh.
Ako meron ako niyan. Kaya lang, meron.
Pamigil.
Kaya lang, mahirap hanapin sa dami
Oo, daming kwan, daming orasyon.
ng orasyon. Hanapin mo sa isa.
Sinasabi, hanapin mo, quality talagang kwan.
Meron. Meron doon, may naano ko niya pamilya.
Ito, tumitingin siya. Ito na yata ng kasoy rin eh. Donation lang, para idagdag namin ito utol.
O, sino may gusto? Agad-agad.
Oo, sige, ano nyo na.
Kailangan yung kasoy nila eh.
Ano yan?
Bibita namin to.
Hoy.
Oh. Ayun oh. Kasoy. Kasoy. Sa matamis.
Ayan, puto. Ay, sino?
Matamis.
Hindi,
Yan, siya ang dapat kasi businessman.
Bayog. Hindi pa ngayon. Makapira na sa'yo.
Yan to lang maganda. Kuhol.
Eh, malayo pang pinanggalingan yan.
Kuhol yan, ano? Kuhol.
Sa Quezon Province yan eh. 800 pa masahe balikan, 816.
Ano mo ito sa ito?
Ay, tagusan accomplishment.
Para sa
Nakuha ng isa nito kanina eh, yung dito.
hanap buhay yan, hanap buhay.
Nakuha yung depensa. Na hindi ka mahuli sa checkpoint. Pabayaan ka lang. Itagusan ka eh. Subok yan. Ginagamit namin yun. Kaso lang sa akin, sa kahoy nga binutas ng bubuyog. Sa motor ko, yung ginagamit ko talaga, tagos para lagi. Bubuyog.
Buyog, no? Ang dami palang ano nito, tol. Ang dami palang stock na nag-ano sa'yo niyan. Naglapag yan.
Ito, nasa akin niya yun.
Oo. Ah, nasa iyo na. Marami.
Binayad niya kasi sinakripisyuhan ko siya nga pumasar sa medical. Hindi ako naningil sa kanya. Ngayon, nag-offer naman siya sa akin, nabigyan niya ako ng gamit.
Ay, grabe. Ayan, ayan.
Ayun na yun ang bayad sa akin.
Ayos.
Ay, ang taon, nakapirma na ng kontrata. Lumapit siya sa akin, wala pa siyang kontrata eh. Yung medical niya, puro bagsak eh.
Ayos. Mga ilang piraso yan, tol? Lahat-lahat. Ah? 30? Grabe, dami.
Nakatago.
Oh, grabe, ano?
bukod pa yung meron pa daw sa kanila.
<laughs>
Kalahating sako pa.
Ay, grabe.
Hindi, yung tao na yan, hingi ng tulong sa akin. Bumagsak daw yun sa medical.
Grabe.
Sinagaan ko lang siya. Wala ko nag-expect na may ibibigay pala sa akin.
Grabe, ano?
<laughs> Natuwa talaga ako. Kasi sabi niya, andito na yung para sa'yo. Anong nandito sa'yo? Ano yan? Pagtingin ko, siga mata ko. Ang gaganda naman ito. <laughs> Nagulat si Otto. Una to dumating eh.
Grabe, no?
Yung sa kanya, yun lang. Yung binuksan ko, nakita ni Otto. Ang dami. <laughs>
Umi si ano.
Ah, grabe.
Ano siya, ang daming gamit. May gamit siya, sarili.
Kumuha rin.
Meron ako sarili
Hindi na. May gamit siya, dami siyang gamit.
Sino? Si Nas.
Ito, wala na sila.
Ang dami, dami akong gamit na gamit.
Ang dami ng gamit.
Susua.
Palok yan.
Yung sa akin galing yan.
Sususaan na malalaki, tol. Yung malalaki. Yung mga ganun, no?
Hinanting mo yan, mo.
Ay, hirap na hanapin yan. Dalawa, isa lang makita niya
Mahirap hanapin yun.
Ha?
doon.
Mahirap hanapin, no?
Pero ito, source ito yung sa akin.
Meron ako niyan pa.
Source talaga yan.
Meron akong pansarili. Yun yung pang
Source talaga yan sa Cebu, nandun.
Cebu talaga, no?
Oo. Oh,
Yung susunod na ganyan, meron akong pansarili.
yun ang mahal. Ang Ayun.
Ah, maganda yung malaki niyan. Maganda yung malaki.
Isa lang naman ang bisa nun yung maliit lang.
Tol, hindi sa akin yan, tol. Oh. Hindi sa akin yan.
Oo. Yan ang bagay sa'yo kasi ano,
Sampalok yan.
Ano?
panegosyo.
Hindi nga sa akin. Sa akin yan. Bigay ko na yan.
Sampalok yan. Sampalok.
Urig yan, urig yan. Urig yan.
Ay, pag-usapan nyo.
Isang pirasa lang yan. Hindi ako makapag-desisyon kasi sa kanya yan. Mag-aabuno pa ko sa'yo. Ganda yan.
Ginagamit ko. Yan. Sama-sama. Sama na kayo lang.
Yan ang lalaban. Paano? Pagkakatayan yan ang lalaban. <laughs> Gusto mo luya?